Yan mga kaidol. Ato nang i-testing og charge mga kaidol ha. No. Testing na to charge. Charge ba? Hindi man mo charge ni nga ako ano. Diri na lang isa. Kini na lang mga kaidol. Charge. Yan. Charge na mga kaidol. Luag man. Luag ang atong sa cellphone mga kaidol. Kini na lang jud. Mm. Charge na. Na. Ah. Charge na mga kaidol. Muna ni mga kaidol, ato na lang gi-charge ni ang cellphone tapos ningana lang siya mga kaidol. Ato siyang i-open. O na naka-charge na oh. I-open na to siya. Ano kaya eh. Tugay ko siya mga kaidol. Na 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 na. Oh, open na siya mga kaidol no na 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 nagawas na ang Oppo. Ah, uh, di na itong hibawan mga kaidol kung kuan jud siya. Kung mag-charge siya jud mga kaidol, oh na, ingana siya oh. Ganina dili to may ingana mga kaidol oh, kita nyo na. Muna yung mga kaidol, kung isaksak na ko ang akong cellphone, ya magkadugay magkainit mga kaidol. Muna siya oh. Ya, full na siya mga kaidol. Pakita ko sa inyo karon. Ah, panoorin niyo hanggang dulo mga kaidol para masayod jud mong tanan mga kaidol. Oh, di ba? May password siya mga kaidol, atong kuan password. Ah. Uh, hmm. Oh, open na. Oh, di na siya mag mag kuan oh, okay na siya oh. Kung naka-charge siya mga kaidol, di ba? Oh.
Hmm. Pero maka maka-open gyapon ta og YouTube. Hmm. Yan, uh, sa lahat ng ating solid followers diha o mga subscriber sa ating YouTube channel Sky T V Vlog. Oh. Ato sang i-on ang Wi-Fi. On sa itong Wi-Fi ha. Lang mga ka-idol. Hmm. Oh, on na to ang YouTube. Hmm. YouTube. Naka-on na siya mga ka-idol, oh. Ito na, no, di ba? Makita nyo na nakasaksak siya mga ka-idol, mo-open jud siya, mo-open jud siya mga ka-idol. Dili yun ni ano uh, bakak ni nga kung gisulti niyo mga ka-idol. Nagamit mo man ta sa isa ka cellphone kana gihapon natong gigamit mo ni ang akong cellphone nga gipakita, oh, Oppo. Yan mga ka-idol. Tapos oh. Yan, di ba? Aron masayo no mga ka-idol, ito pakita ko sa inyo ang kuan mga ka-idol, oh. Di ba maka-open naman na siya na, di ba? Oh, mo ni ang ato ang YouTube channel mga ka-idol. Yan oh, Sky T V Vlog. Sa ating YouTube, sa lahat ng mga ano, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel mga ka-idol, uh, subscribe niyo na mga ka-idol. Uh, mo na sa mga ka-idol, oh, di ba? Ibalik na to lang sa, ibalik na to sa normal ha. Oh. Ibto nako, ibto nako mga ka-idol, oh, ibto nako niya ha.
Ayaw lagi. Paglagot ko na mag-away ba?
Tatawadan na siya mga ka-idol. Mapalong na na siya.
O, lingkod na ka dito.
Panoorin nyo lang mga ka-idol.
Ayaw.
Oh, wala na.
Yan na.
Diba? Oh, wala na yung laptig. Iana rin yun na siya, oh. Oh, oh. Oh, ato i-open, i-open. I-open na to. Mugawas man ang Oppo, di ba? Mugawas man ang Oppo. Kay Oppo man ang cellphone.
O, sige na, unya. Ulit-ulit, unya.
Oh, na oh. Diba mga ka-idol, oh. Di na siya mo-open mga ka-idol. Sama man. Diri anak. Oh, wala na. Oh. Wala na siya mga ka-idol, oh.
Isa, isa, day.
Kinahanglan nimo, iana pa nimo na siya mga ka-idol, oh. Muna akong giingon sa inyo mga ka-idol, uh, sa lahat ng ano, uh, nagsubaybay sa ating mga vlog mga ka-idol, uh, medyo hindi pa tayo maka ano, maka makapag-vlog nga tuloy-tuloy, nya medyo matagal-tagal din, nya mangita pa pud tag isa ka cellphone para atong gamiton ato i-video, tapos pasok na pud diri ang mga ka-idol. Hago asol kaayo mga ka-idol. Hmm? Wala jud siya, oh. Wala jud siya mga ka-idol, pero ato i-charge. Ato i-charge ha. Hmm. Nasaksak na siya mga ka-idol.
Oh, nakasaksak na siya oh, nara ang wire oh. Oh.
Unsa na ko dai dai ko dai.
Ka-charge na siya mga ka-idol. Oh. Ano makatuo jud mo mga ka-idol oh. Nakasaksak na oh. Oh. Saksak na siya. Oh, gawas na oh. Charge na niya, panoorin nyo mga ka-idol kung ilan ang battery. ninety-two pa na siya mga ka-idol, ninety-two. Oh, di ba? Puno na siya. Pero ato i-open ha. Hmm. Di man jud na siya mo kuno. Oh. Pindot-pinduton na to oh. Wala man na siya. Oh. Hmm. Kawas na ron. Wala man ako. Yun na to. Okay, opo na, gawas ng opo oh. Ingana di ba mag mag i-off nimo siya, mugawas ang pangalan sa inyong cellphone o unsa nga unit nga prani ako ah, Oppo. Mo ni siya mga kaidol. Tadtawd ana siya, moingana siya, o mo na siya liwanag nga gamay. Ah, nag padung na siya mo open. Mo na nga akong kakuanan mga kaidol kay munang giingon ako sa inyo ha nga dili kay ta ka-update og mga kuan, mga vlog. Kini karon mga kaidol, ako ni i-open kay kining gibidyo na to karon mga kaidol, ato ni i-upload, uh, duhaon na to ka-upload mga kaidol para mahibalo jud mo tanan na, na, na siya pin. Hmm. Open na, di ba? Oh. Tinuod man jud na siya mga kaidol, kung gusto niyo ma makaari nga katong duol-duol lang sa mua, makaingon mo pero makakita jud mo sa personal, mao jud na siya oh. Maka-open mo tag YouTube oh. Oh, mara to mga kaidol at sana thank you so much sa inyo mga kaidol kay ato siya ni i-charge niya, i-transfer kini nga video ato ni i-transfer mga kaidol. Bye bye.